Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Ave Maria Purisima sin pecado concebida. Mapagpalang araw po muli sa lahat. Ngayon po ay taon ng Pebrero 5, 2025. Bumibilang na naman po tayo ng buwan para sa taong 2025. Bilang isa pong manggagamot, ako po ay nagbibigay ng isang kaalaman at kaunawaan mga pasyente. Makinig po ang may pandinig para malaman natin na tayo pala ay nagkakamali sa pangunawa, sa paglapit sa mga manggagamot sa espiritual. Kung mali ang iyong pananaw at pananampalataya, hindi ka gagaling. Kahit ano pang gawin mo sa iyong sarili. Meron po akong aral na ipagkakaloob po sa aking mga members, sa aking followers. Marami po itong katanungan palagi ng mga ibang pasyente, hindi na siguro sa inyo, na mga dumudulog sa amin. Naghanap po ako ng magaling na manggagamot dito sa lugar ng Bicol area, Bicol, Pampanga, Nueva Ecija. Yan po magaling na manggagamot. Send PM, na nababasa ko po yan. Ipapaunawa ko po ito sa mga pasyente may ganitong uri ng pag-iisip. Mga kapatid, followers, members, ulitin ko po. Kapag wala po ang Kristo sa puso mo, wala kang kagalingan. Maniwala po kayo sa akin. Pag mali po ang iyong pangunawa, mali rin po ang kagalingan mo. Walang ibang dakilang manggagamot kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo. Yan po ay nakatala na sa banal na kasulatan. Bilang isang divine healer, ipapaunawa ko po sa atin. Ang manggagamot ay isa lamang instrumento ng Diyos para ipahayag ang kanyang kadakilaan bilang isang banal na manggagamot. Siya po ang pinagmulan ng isang manggagamot sa buong daigdig. Subalit, kung may mali-mali kang gawain bilang isang manggagamot na nagkukulam, ng babarang, na naniniwala sa mga Anting-anting na yan ang kanyang tagapagligtas. At siya'y naniniwala na ang mga medalyon ay ang kanyang kagalingan. Mali po. Maling-mali po yun. Lilinawin ko po sa ating mga followers, sa aking members, sa mga pasyente. Hindi ka gumagaling kasi po mali ang iyong pananampalataya. Meron po akong pasyente, siguro nasa 10 na 14 na yung kanyang nilapitang manggagamot, hindi pa rin daw siya gumagaling. At may mga pasyente rin po ako, ito true story po ito. May mga pasyente rin po ako nagsasabi na nung lumapit po ako sa inyo, siguro din ito sa ibang manggagamot, na specific sa akin lang. Nung ako po ay lumapit po sa inyo, hindi po ako gumaling, lalo po sumakit ang katawan ko. Yan. Meron naman po mga pasyente, salamat po, gumaling po ako sa inyo, marami pong salamat, papuri sa Diyos, sa kataas-taasan. Di po ba? Kapatid, ganito po ang problema sa iyo. Kapag hindi ka gumaling sa dami ng mga manggagamot na pinuntahan mo, 14, at sinasabi mo na dahil sa kanila ay lalo kang naging malala, mali po yun ha. Hindi po kami nagmamagic sa mga pasyente. Lagi ko pong pinapaunawa sa inyo, bilang ako po si Twine Healer, kami po ay may patakaran, panuntunan, alituntunin ng Diyos para sa tao. Ibig sabihin po nun, meron po tayong gagampanan para sa Diyos. Pag hindi mo ginampanan ito para sa Diyos, hindi po ako magsasabi sa inyo gagaling ka. Doon po nagkakahirapan na unawain ng pasyente to. Yung patakaran mo, bayad ka, okay. Check. Kapag bayad ka, check. Pero yung alituntunin, panuntunan ng Diyos para sa tao, hindi mo kayang gampanan ng tama. Kaya nga po ako ay mayroong free follow-up. Marami po akong pasyente na hindi nakakatugon sa panuntunan ng Diyos o alituntunin ng Diyos para sa tao. Doon ka po gagaling eh. Libre nga po yun, walang bayad yun eh. Yung patakaran po, kasama po sa buhay natin yun. Kasi kapag hindi ka po sumunod sa patakaran, kahit sa pong company ka pumunta, meron pong rules and regulation na tinatawag.
Pag ang patakaran na yun ay hindi mo naman sinunod, tanggal ka sa kumpanya. Sa amin naman pong gamutan, patakaran, okay, check, nakapasa. Sa alituntu't panuntunan ng Diyos, wala. Kasi ang hilig po ng tao yung magic. Na kapag lumapit ka sa manggagamot, in Jesus' name, ganyan po yan, yung mga faith healer. Gagaling ka, pak, tapos. Gagaling ka na sa pamamagitan ng iyong pananampalataya. O, may pananampalataya ka ba? May pasyente po ako, ganyan po ang kanilang mga attitude. Hindi ka gumagaling kasi hindi ka marunong magdasal. Hindi ka gumagaling kasi wala sa puso mo ang pagdarasal. Hindi ka gumagaling dahil sa meron ka mali-mali pa rin gawain ginagawa mo sa iyong buhay. Sabi ng aking pasyente, hindi po, lagi po ako nagdadasal, araw-araw po nagdadasal ako. Hindi po yan totoo. Masakit pa rin po ang aking likod, ang aking bewang, ang aking ulo. May kati-kati pa rin po ako sa katawan. Lagi po ako nagdadasal. Bakit kaya hindi nawawala ang iyong karamdaman? Ito po, 101% po ang aking sasabihin at walang kasinungalingan. May Diyos po tayo nakatingin sa ating buhay. Maaring ang manggagamot ay iyong maloko sa iyong mga sinasabi. Subalit ang Diyos kahit kailan hindi natin kayang lokohin o maloko. Ano ang mali? Ganito po ang mali. Ipagpaumanhin niyo po sa aking pag-aaral sa aking mga pasyente, ganun din po sa aking mga followers at sa aking mga members dito sa Gamotang Espiritual, manggagamot ng kulam, barang at sanib. Saan po nagkakamali? Pag nagdasal po, itong tanong po ulit ng pasyente, ma'am, magdadasal po ako. Opo, magdasal po kayo. Hanggang ilang araw po? Ayan, patawarin. Ito po yung pinakamasaklap eh. Pag pinagdadasal po tayo ng manggagamot o ako bilang sa manggagamot, magdasal po kayo araw-araw ng iyong buhay. Hanggat ikaw'y buhay pa dito sa sanlibutan, magdasal ka. Anong klase pong dasal?
Anong klase pong dasal ang dadasalin ko? May binibigay po akong dasal sa mga pasyente ko, pero pag yan po yung dinasal nila, inaantok sila. Kasi may meron pong nakasanib sa iyo hanggang ngayon ay hindi pa rin umaalis sa katawan mo. Bakit? Kasi ang mga espiritu na hindi marunong magdasal, ganyan po ang pakiramdam. Tatamadin ka. Pag-isip ka na, ano ko ba itong dasal na to? Di ba? Ang panalangin ay isang basihan. Ang panalangin ay isang dahilan para sa iyong kagalingan. Yan ay isang gamot. Hindi lang antibiotic yan. Wala po yan side effect na bad effect. Good effect po yan. Pag ikaw'y nagdasal sa iyong buhay na araw-araw, ikaw ay gagaling. Paano ka ba gagaling? Kailangan isa puso mo ang pagdarasal. Hindi lang binubuka ng iyong bibig at pinapasok mo sa iyong isipan. Nagdadasal po ako pero natatakot ako mamatay. Nagdadasal naman po ako pero ayoko magkasakit. Yung po mga ganong bagay ay hindi po natin kailangan isipin. Dasal ka lang. Pasalamat ka sa Diyos. Panginoon, salamat po na ako po ay laging nakapagdasal sa inyo na walang ako nararamdaman na takot sa aking puso. Kasi po yung takot nasa puso mo, nasa isip mo lang yan. Kasi yun po ang gawain ng dyablo, ang matakot ka habang nagdarasal ka sa Panginoong Hesukristo. Pero pag nilalagay mo sa iyong puso ang pagdarasal sa Panginoong Hesukristo dahil ikaw'y may sakit, yung dyablo nabubwisit, nabibingi. Nabibingi po yan sa araw-araw na pagdarasal mo. Nabibingi siya. Aalis siya masasama espiritu sa katawan mo. Take note po ha. Take note. May espiritu ng cancer, espiritu ng kidney disease, espiritu ng heart attack, espiritu ng migraine. Lahat po yan. May mga espiritu po yan. Kung bakit yan tumama sa'yo, kasi hindi ka po nagdarasal sa haba ng panahon. Busy ka lagi kung paano kumita ng pera, kung paano ka mabubuhay araw-araw. Tama po ba yun? Hindi naman po tayo ang mamamatay. Lahat po tayo mamamatay. May tawag na tayo ng itinakda ng Diyos para sa atin, sa ating kamatayan. Habang hindi pa tayo patay, Kilalanin na natin ang Diyos. Sa ikalawang buhay kasi, nakatali ka sa itim na tali at ilalagay ka doon sa kagubatan at ilulubog ka sa kamunoy ng mga engkanto de Diablo dahil ikaw ay nakaalay na sa kanilang Panginoong Satanas. Totoo ba ang aking sinasabi? Tignan niyo po ang mga inanod sa karagatan, mga inanod ng baha. Nasaan na po ang kaluluwa nun? Andun po sa baha, nakabaon. Yun po yung tinatawag na delubyo. Dito po sa Batangas, ang dami pong ganyan. Nagsisigawan sila, humihingi ng tulong pero wala na po magagawa dahil di sila naririnig ng tao dahil sila ng espiritu na nakabaon sa lupa. Marami po dito ang binaon sa kalupaan sa Batangas. Nandito po ang kordero o kaldero o kordero ng Diyos. Nandito rin po ang pitong sungay sa Tagaytay. Dito po ang mga engkantong namamarusa. Maraming puno na pinuputol, humihiyaw ang mga engkanto, wala silang tahanan. Kaya ang parusa ng mga engkanto, baha, nabibiyak na lupa. Hindi yan alam ng tao. Kahit alam nila, wala silang pakialam. Basta kumita lang sila ng pera at masunod ang kanilang layaw dito sa kalupaan. Sa makatuwid, nasaan ang kagalingan ng tao? Hindi mo kailangan na maghanap ka ng manggagamot sa Bicol na taga Bicol, na taga Nueva Ecija, dapat na manggagamot taga Nueva Ecija. Pampanga, malayo ka sa Lemery, kailangan taga Pampanga ang kukunin mo. Ha? Yun po yung senaryo dati na unang panahon. Kailangan po dadayo ka doon sa lugar ng Pangasinan na may magaling na manggagamot. Punta sila doon. Doon sa Bulacan, may magaling na manggagamot. Taga dito ka sa Negros Occidental, pupunta ka sa Bulacan para gumaling ka. Mali po, mali po, mali po. Kung meron man pong ganon sitwasyon, at kung may natagpuan kayo na kahit saan ng dakoy, pwede kayong gumaling. Ang kagalingan niyo po ay magbubuhat sa inyo pong pananampalataya na may gawa.
Na may pananampalataya ka nga, wala namang gawa. Kahit dumayo ka pa sa iba-ibang lugar, kahit dumayo ka pa sa iba-ibang bulubundukin para ikaw gumaling, pero wala ang Kristo sa iyong buhay at mali ang iyong pangunawa, mali rin po ang ating kagalingan. Sana'y maunawaan niyo po ang aking sinasabi. Ang Kristo, ilagay mo sa iyong puso. Manalangin ka ng taos sa iyong puso. Baguhin mo ang iyong mga gawi na mali para tayo ay magkaroon ng tamang kagalingan. Marami po salamat. Twine po ang iyong lehitimong manggagamot ng kulam, barang at sanib. Kami po inyong matatagpuan po dito po sa Linville Residences, Mataas na Bayan, Lemery, Batangas. By appointment po kami dito po sa aming tahanan para sa gamutan po. At kung ano man po ang iyong nararamdaman, magmensahe lang po kayo direct po sa aking messenger para po mabibigyan ko po ng focus ang iyong karamdaman at kung ano po ang aking sasabihin. Salamat po.